Hello mga ka-trending, welcome back to Z K Trend. Ang post na ito ni Donny ay noong nakaraang taon, August eighteen, two thousand twenty-two, kung saan makikita dito na umabot nga ito ng six hundred K na likes at halos fourteen K na comments. Ang post na ito ni Donny ay wala ngang mga bablis ang nakapansin na National Couples Day pala niya ito pinost, August eighteen. Ngayon lang ito napansin ng mga bablis na nag-intriga nga sa nasabing post ni Donny. Kaya naman ito mga bablis ay kaagad ngang kinilig sa, sa ginawa na ito ni Donny. Kaya naman ito mga bablis ay kaagad ngang binalikan ang naging post na ito ni Donny at ito nga ang kanilang naging komento. Legit nga, waiting for two thousand twenty-three couple photo. Char. Thanks to you, binalikan ko talaga I G post ni Donny para sure. Grabe ka na, Tita K. Ang galing mo, ma'am. Grabe kayo, DonBelle.